Ito pong statement na ito na si Marcos Jr. tungkol nga kay Duterte, sabi niya, maraming palusot. Yun kasi yun eh, ang seste dyan, pag talagang guilty ka, marami kang itinatago. Talagang gusto mong lusutan lahat yan. Ugali na po yan ng mga katulad ni Duterte. You see yung mga nasa paligid niya na nasasangkot din sa mga krimen, the likes of Quiboloy, lahat yan po palusot ang drama. Ang daming kaartehan, pa-hero, pa-victim. Ganyan na ganyan po ang ugali ng mga Duterte. Ganyan din po ang naging kaugalian ngayon ng maraming diehard. Lalo na po yung mga nasa social media na diehard. Paawa. <laughs> Kakatawa kayo. Ano ho? Okay, tignan natin itong statement nga na ito. Tungkol pa rin ito sa kuno ay secret deal. Ito na ngayon ang term na si Marcos Jr. na sinabi nga ni Roque, Harry Roque, na yun daw ay gentleman's agreement lang. Lang. Gentleman's agreement. Na kung titignan natin, bakit kailangan ngang isekreto? Kung hindi ito negatibo para sa ating bansa, ay pwede naman talagang isapubliko yung agreement na yan. Kung hindi rin po yan isang deal na makikinabang si Duterte, hindi na dapat isekreto. Alright, President Ferdinand Marcos Jr. takes a swipe at the camp of former President Rodrigo Duterte over its excuses for not revealing the terms of its secret deal with China in the West Philippine Sea. Wala na po tayong mahihita kay Digong. Wala nga tayong nahita doon sa kanyang mga pangako. Wala nga tayong nahita or ang ating bansa, walang nahita sa kanyang kuno ay pagiging best president. Nasaan yung pagiging best president na mukhang lalo tayong nilugmok sa maraming krisis at sa maraming kahihiyan? I mean, ang ating bansa. Napakaraming promise ni Digong. Katulad din itong si Marcos Jr. na sana bago matapos ang term niya ay matupad yung mga promises na yan. Ano ho? Anyway, so yun nga, walang bago po sa mga katulad ni Duterte na puro excuses. Ang tao daw na madalas ay magbigay ng excuse, sila po talaga yung hindi confident sa kanilang kakayahan. At kalimitan, may mga itinatago talagang kabulastugan ang mga taong maya-maya ay palusot. Marcos said he is convinced. So sana ito talaga or hindi tigilan natin si Marcos Jr. Ano ho. Pero yun nga, sa huling pahayag ni Marcos Jr., mukhang hindi pa rin siya pabor na i-turn over nga or magbigay ng assistance sa ICC in case, in terms of warrant of arrest nitong si Digong. Anyway, Marcos said he is convinced that there was indeed an agreement between the Duterte administration and China, noting Beijing's repeated claims regarding the alleged failure of the Philippine government to fulfill its commitments. Yun po ang nangyari. Okay.